Mag-uubos po muna ako ng rekado sa refrigerator bago po tayo mamili ha. 3 kutsara po ng mantika itong pinapainit natin. Bawang muna ha. Ako po'y mag-uubos muna ng mga rekado din sa aking refrigerator at mamimili na po kami ni Manang mamaya. Eh, ubusin muna natin ito ha. Sigurado ko ganun din kayo bago kayo mamili, ano, nag-uubos muna kayo. Tinitignan nyo kung ano yung meron pang pwedeng gamitin sa loob ng refrigerator at pinagsasama-sama nyo. Ganun po gagawin natin ngayon. O, sama-sama na po ito. Fishball, squid ball at kikiam. Tawa po ako ng tawa habang binubulyawan ko yung iba sa inyo. Kung hindi pa kayo nabubulyawan, eh ilagay nyo po ang pangalan nyo. Tsaka taga saan kayo, mabulyawan na rin po kayo. <laughs> Ilang pirasong tokwa. <laughs> Mabuti na lamang at dadaan yung mga kaibigan ni Manang din eh. Di pakakain natin to. Matutuwa naman yun. O kapag kaluto-luto na, ito ng ating sayote at saka ating carrots. Maliliit na hiwa ang sayote. Isang sayote lang po ito. Tatlo itong aking nabili eh. Nagawa ko na yung dalawa sa inyo nung mga nakarang araw. Eh de, gamitin natin yung panghuli. Maliliit lang po ang hiwa nito. Tsaka isang maliit na karot. O ayos! <laughs> Konting pamintang durog. Patisan nyo na po. 2, 3 kutsarang patis. Sige, halo. Tuloy ang ligaya. Ganda ng kulay. Tatakpan ko muna sandali ha. At nang maluto-luto yung ating sayote, medyo matagal eh. O, ganire. Lagyan ko muna ng tubig ha. 2 tasa po ng tubig ito. Bay, kung gusto nyo ng damihan ng sabaw eh, nasa sa inyo na po yun. Takpan po natin at hayaan natin kumulo sandali. O, tignan natin, kumukulo na po. Haluin nyo, tikman nyo muna ha. Baka naman walang lasa. Lagyan nyo ng isang Knorr cube kung gusto nyo. Ganyan rin po. Huwag nang kikibo ha. Kung ayaw maglagay eh, hindi pinipilit. Okay? Takpan po natin at hayaan nating matunaw yung Knorr cube. O siya, tunaw na po. Hindi ko alam kung ano uunahin ko. Ito bang miki? O sige, unahin po muna natin itong miki ha. Ito po yung kalahating balot na lamang. Yung kalahati, naluto ko na nung isang araw at may dumating din eh. O ito po yung ginayat na repolyo. O. May nabibili rito nasa plastic na parang pang coleslaw. O maayos na rin po yung gayat-gayat na yun. Pwede nang hindi kayo bumili ng isang buwig. Masyadong malaki kasi kapag ka isang buwig yung binibili nyo pagkatapos hindi naman na uubos. Maigi na yan, oh. Maliliit na balot. Buhusan po natin ng gatas. Siguro mga kalahating tasang gatas. O, isang tasang tubig. Lagyan po natin ng cornstarch para lumapot-lapot ng konti. Napansin nyo ba? Wala itong hipon ha. Nag-uubos-ubos lang tayo ng rekado. O yan, lagyan na po natin para malapot. May patis na, may toyo pa.
Sibuyas na mura. Kinchay. O din naubos ang mga rekadong natitira sa refrigerator at napakinabangan. O, pagdating ng mga kaibigan ni Manang, aba, sasabihin na masarap to. Malasa. Medyo durog-durog na nga lang yung miki, eh. Magrereklamo pa ba kayo kung wala kayong kakainin? <laughs> Buhusan niyo po ng 6 na nilagang itlog, eh di nagkatapos. O sandali, bago natin patayin, siguraduhin niyo pong luto yung miki niyo, ha? Baka naman hilaw-hilaw yung miki. Basta hayaan yung kumulo ng sandali at nang magkalambot-lambot yung miki, maluto, tsaka niyo patayin yung kalan. Yan na. <laughs> Eh kung hindi rin naman po kayo maselang sa pagkain, eh pumarini na kayo. Pag talaga bagong luto, masarap. Malapot pa yung sabaw. O tignan nyo nga, may nilagang itlog pa. Sino magsasabing tira-tira lang yan? Nagawa ng paraan, oh. Kayo na po bahalang kumuha ng kaulam ni Re, ha? Wala po akong ginawang kaulam. Ito lamang para sa amin eh, sapat na. O siya. Daan po kayo din eh kung gusto nyong kumain. At masandukan kayo. Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O di nakaraos. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.